At tapos ko lang pala linisan yung motor ko at day off ko rin pala sa trabaho ngayon. Since wala naman akong gagawin dito sa bahay, kaya naisip ko na lang mag-sideline kay Lalamove. Kaya tara, samahan niyo ako. Kumain na nga muna ako ng lunch, twelve na rin naman kasi. At nakaligo na rin ako sa mga oras na yan, mukha lang hindi. <laughs> Nakabihis na nga ako at tanghali na nga ako makakabiyahe ngayon. Medyo late na kasi ako nagising kanina tapos naglinis pa ako ng motor. Sa totoo lang, parang tinatamad talaga ako nito. <laughs> Pero feeling ko parang mas nakakatamad kung wala akong gagawin at nasa bahay lang ako. Ito nga yung una kong booking, Cainta to Mandaluyong. At swerte dahil one kilometer lang ang layo ng pick-up location. At pinuntahan ko na nga at sana bigyan ako ng tip nito. <laughs> At ito nga yung item, maliit lang. At sana ganito laging item makuha ko. <laughs> Second booking ko, Pasig to Makati. Hindi magkapareho yung drop off pero magkalapit lang naman kaya pwede na siguro to. Nandito na nga ako sa pick-up location at sakto maliit lang yung item. At umalis na nga ako. At kahit na linggo ay traffic pa rin. <laughs> At mukha pang uulan. Pero kahit umulan, kailangan magpatuloy. Tuloy lang palagi kahit na hindi ako sigurado sa mga desisyon ko. Hindi ko alam kung magtatagumpay ba ako. Pero ganun pa man, magpapatuloy pa rin ako hanggang sa magtagumpay ako. <laughs> Nandito na nga ako sa drop off at binigay ko na rin yung item. At one twenty nga pala yung binayad sa akin dito. At umalis na rin ako para pumunta sa second booking ko. Nandito na nga ako at dito medyo nag-waiting ako. Sa looban pa daw kasi yung bahay nila at hintayin ko na lang daw siya dito. At maya maya lang nandito na nga si client. ninety-eight lang yung delivery fee dito. Pero one hundred seven ang binayad niya sa akin. At least kahit papano may tip pa rin. <laughs> At nakakuha na nga ulit ako ng book, Makati to Cainta. At nandito na nga ako sa pick up location. At ito nga pala yung item, magaan lang naman kahit medyo malaki. Actually, maliit lang talaga to. <laughs> At second booking ko, Makati to Pasig. At umalis na rin ako kasi medyo umaambon na kahit may araw naman. Nandito na ako sa pick up location at maliit lang ulit yung item. Kaya parang hindi ko magagamit yung tape ko ngayong araw. <laughs> Umalis na nga ako at maya maya lang ay inabot na ako ng ulan. Gaya na sabi ko, kahit na umulan ay tuloy pa rin. <laughs> Nandito na ako sa drop off at eighty pesos nga pala yung binayad sa akin dito. At umalis na nga ako para pumunta sa second booking ko. At grabe, ang sarap talaga magbiyahe. Parang namamasyal lang ako. <laughs> At habang papunta ako sa second booking ko ay nag-side bet pa ako ng isa pang book since along the way lang naman. <laughs> At dalawang dispo vape lang pala yung item kaya madali lang dalhin. At nandito na ako sa drop off nung nauna ko pang book. At dito one fifty nga pala yung binayad sa akin. At na-drop off ko na rin yung dalawang vape at one hundred nga pala yung binayad sa akin dito. At pagtapos nun, nagmerienda nga muna ako. At ito nga pala yung kinita ko sa loob ng halos apat na oras. Naka five hundred fifty-seven din ako. Not bad. <laughs> At hanggang dito na lang ang walang kwenta kong video.